Hello! Welcome back po sa aking channel. So as in, kagigising ko lang. So, nabungaran ko agad pag-open ng, ng YouTube channel ko. Diba? May nag-comment na kaya daw yung mga likod, mga bahay, wala daw pintura yun kasi likod yun. Na-stress ako. Alam ko naman po yun kasi ahente po ako, no? At una sa lahat at hindi sa huli, ngayon po ay Pasinaya po ang tinitirhan ko dito sa Cavite, no? So gusto ko lang i-clarify sa inyo na Pasinaya po itong tinitirhan ko. At isa pa po, ahente po ako. Alam ko po na ang likod po talaga ay walang pintura. Aware ako. No? So, ipapaalala ko lang sa inyo, nandito po ako sa Pas- Pasinaya West nakatira. Okay? So, alam ko po na yung mga likod po talaga ng Pasinaya, even naman pagsinag, pagsibol, ay wala po talagang pintura. So, hindi ko naman po sasabihin dun sa, dat, sa nauna kong mga na-upload na video na, ito guys, may pintura, ito wala, bakit pa? Alam ko po kung ano yung harapan. At alam ko din po kung ano yung likod, ha? Diyos ko, bakit, sa tingin niyo po, bakit, bakit ko po sasabihin na wala tong pintura? Eh kung alam ko naman po talaga na hindi naman dapat yung lalagyan ng pintura kasi likod yun. Ako po ang nandoon sa video. Ako po ang kumuha ng video. Ha? Ako ang nag-video. So, I see it on my own eyes. Na yung mga wala pong pintura ay hindi po likod. Harap po yun. Hmm. Harap po siya ng bahay. So, last time na kung nakita mo yung mga na-upload ko, kaya wala siyang pintura kasi hindi pa po tapos. Tapos, nung nakaraang araw lang po, bumalik po ako doon para mag-check kung may bago na po bang um, maibibigay na update. And I am happy to announce you na lahat po yun may pintura na. Yung bandang dulo. Hmm, yung sinasabi ko before na wala siyang pintura, patlang-patlang. So, ngayon po, puno na. May mga pintura na lahat. Yung doon na side. Yung dito naman po na side, sa may main gate po, wala pang pintura talaga. As in, harap, lahat ng nakatayo doon na bahay. Wala pa talagang pintura. So, ano po yung gusto ko sabihin? <laughs> Gusto ko lang po sabihin na alam ko po, no, na likod po talaga walang pintura. So, bago po sana mag-comment ng ganto-ganto. <gasps> Hmm. Hmm. Sa tingin niyo po ba, di ko alam? Or, sa tingin niyo po ba, eme, eme, eme lang yun or para lang may masabi, something? Ayoko na lang mag-talk. Pero, hmm, God bless sa'yo. Hmm, nasa West po ako, Pasinaya West. Mm-mm. Pasinaya din po yung tinitirhan ko. Pakita ko sa'yo. Mm. Ayan, ayan po yung Pasinaya. Charat. Oh, ayan. Oh, ayan. Ah. Happy. Ayan po yung jalousie, oh. Ayan. Para sure, ha? Pakita ko sa'yo. Oh, walang tao sa harap ng bahay. Oh, i-double check mo po, ha. Ayan po yung Pasinaya. Pasinaya West. Oh. Hmm!